Ng mga motor.
Magluluto tayo ng igado.
Naka-dual channel ABS na anti-lock braking system. Napakahalaga ito para sa kaligtasan dahil pipigilan nito ang pagdulas ng gulong sa biglaang pagpreno, lalo na sa madulas na daan.
Ang ingay nyo naman.
Naka-LED lighting na rin ito mula sa kanyang unahan at likuran. Maging bawat kabilaang senyales na ilaw ay naka-LED na rin. Nagbibigay ito ng mas maliwanag at mas malawak na ilaw na nagpapapabuti sa linaw ng paningin sa gabi, lalo na sa parteng malabo maging kalye pa.
Ayan, bawang. Sibuyas.
Aray ko! Aray ko! Sa cellphone, laptop, tablet o kahit anong gadget, basta kayang kumarga ng baterya, tiyak hindi ka na mag-aalala pang mawalan o maubusan ng enerhiya.
Tapos igisa natin. Yung hiniwa ko na lamang loob ng baboy.
Este, baterya.
Lagyan natin ng paminta. Paminta. Tapos, dahon laurel. Dalawang piraso. Nilaga ko na kasi yan. Ay. Ayan. Tapos yung atay na may ano, kalamansi. Binabad ko sa toyo. Ayan, ilagay ko.
Igado. Is igado.
Tapos ilagay ko na yung garbanzos. Ganito lang yung pagluluto ng igado. Yan. Tapos, paabot ng gulay. Ayan. Tapos yung
One half gutter.
Ayan.
One half road.
Tapos lalagyan nito.
Dapat tomato paste. Wala akong tomato paste, kaya tomato sauce na lang.
Ano na yan?
Lalagyan natin ng tubig.
Dahil sa pusa.
Yan.
Tay, paano pa namin yan? Preno! Wow!
Palambutin natin hanggang lumapot siya. Lagyan pala natin ng harino para pampalapot siya. Magastos lang to pag nagluluto talaga ng ganito. Maraming halo para malasa. Ayan. Para lumapot siya. Ayan. Ayan. Palalambutin pa natin. Tatakpan natin.
Arestado.
Ayan, kulo na siya. Lalagyan natin ng kutsara.
Pumunta ako ng Meat
Lagyan natin yung vermicelli. Haluin natin. Ayan. Palalambutin na natin. Hanggang lumapot siya.
Tara anak, kaya natin to. It's okay anak, huwag mag-alala. Dahil sa Matcha, may
Takpan muna para lumambot.
Negosyo nyo, thicker and creamier. Di basta maghihiwalay.
Guys, pag nagluto kayo nito, huwag niyong kalimutan ang pampasarap. Alam niyo na yon. Kita niyo ba? Brown sugar. Yan ang nagpapalasa. Nagbabalance ng lasa niya. Ganito talagang ulam. Oh.
Oo, gusto lang kita mo.
Napakasarap.
Ayun.
Yung nagastos sa ganitong ulam sa isang kilo, umabot din ng 400, 450. Tingnan natin kung malambot na.